Magandang umaga mga idol. Welcome back dito sa ating tambayan, dito sa ating huntahan. <clears throat> Ito, mabilis na vlog lang ito. Uh, about ito sa ano, sa nakaraang vlog kasi may comment si Sir. Shoutout muna ako, shoutout muna kay Sir uh, Anthony National o National Anthony. Um, yan. Uh, ito po ay clarification para dun sa vlog. Ano, um, may mga viewers pala ako na hindi naintindihan yung aking paliwanag tungkol dun sa bak, uh, ano ang dapat gawin kapag ka hindi mo kayang magpa-endoscopy. Ano, ang vlog na yon, uh, sinagot ko yung katanungang yon. Ano, uh, ganito po, direct to the point tayo. Hindi mo na rin basta kailangan magpa-endoscopy kasi ang endoscopy ay napakamahal na treatment. Yun po yung ibig sabihin ko doon sa vlog. Ano po, kaya pinaliwanag ko yung mga nangyari at mga karanasan ko doon. Ngayon po, bakit hindi mo na kailangan uh, ang endoscopy? Ano, ganito po, um, marami po, ano, marami po ang dahilan kung dapat ka ba talaga magpa-endoscopy. Unang-una po, uh, bakit hindi mo na kailangan kung uh, talaga namang napilitan lang ang doktor mo na um, isuggest ang endoscopy dahilan sa uh, paulit-ulit at uh, walang sawa kang pabalik-balik sa kanya kahit na uh, alam niya, alam ng doktor. Ito po, uh, ma- mapapansin mo ito sa paliwanag ng doktor eh, na talaga napipilitan lang sila sa endoscopy kasi alam nila na um, wala talaga. Ang gusto lang nilang uh, iklaro sa inyo mga kaibigan, uh, tunay at magaling silang doktor na yung mga sinasabi nila na um, wala lang yan, okay lang yan, gagaling din yan, ay totoo. Ano? Uh, kasi ayaw nila na lumabas na kaya ka lilipat ng ibang doktor ay dahil mahina silang doktor. Ang gusto kong ipaliwanag doon sa video yon na ang uh, sakit talagang GERD, ano, ay talagang sutil at uh, mahirap pagalingin kapag ka madumi ang ating katawan at kapag ka, uh, kulang sa nutrisyon ang mga kinakain natin. Ano, yan po yung gusto kong palabasin sa vlog na yon na ang totoo, hindi natin basta kailangan ang endoscopy. Kaila-, kailan kailangan ba natin ang endoscopy? Kapag ka Sumusuka ka ng dugo. Ano, sariwang dugo. Sinusuka mo yung sariwang dugaw, dugo, pulong, pulang-pula na ang mm, pakiramdam mo ay galing sa sikmura at masakit ang iyong sikmura at ang iyong, ah, esophagus. Ano? Pangalawa po, kapag ka, ah, hindi ka basta, hindi ka na, yung nakailang buwan na na tuloy-tuloy na hindi ka natutunawan sa kabila ng mga ginagawa sa'yo. Ano? Pangatlo po, kapag ka, ah, ginamitan ka ng mga treatment tulad ng, ah, ah, ultrasound na may nakita. Ano po, may nakita. At ang endoscopy po kasi mas maliwanag na treatment, mas madaling, mas, ah, kitang-kita. Kita nyo naman po doon sa um, thumbnail na ginawa ko, may tubo po ipapasok sa ating bibig, papasok papunta sa lalamunan, dire-diretso yan hanggang sa ating, um, ah, sikmura. Ano po, may camera po at, ah, maliwanag na makikita kung ano yung nakita sa, um, ating ano, sa ating unang treatment na ginawa ay yung, ah, ultrasound. Ano, kasi sa ultrasound po nasa labas ang camera, dito po sa labas ng ating katawan. Ano po, ah, inaaninag lang kung ano yung nasa loob. Ngayon, hindi po siya klaro. Ano, hindi siya klarong-klaro. Para po maklaro yan, kung ano yung nakita, kailangan mag-endoscopy. Ngayon po, ang dahilan kung bakit mm, ako nakatatlong endoscopy kaya ako po nasasabi to. Ano po, ah, syempre, unang-una, kaya ko pinaliwanag sa inyo na kahit walang nakita, kahit normal, ang endoscopy ginawa sa inyo, bigla kayong gagaling kasi nga magpapanatag ang inyong kaisipan, mababawasan yung inyong takot, yung inyong anxiety. Ano? Ah, gusto ng doktor yon na mas mabilis kayong gagaling kasi alam nyo sa isip nyo na hindi na kayo delikado. Ano? Yun po yun. Ngayon, bakit hindi pa, kahit pa ganun, ba-, bakit tuloy-tuloy pa rin, bakit nagtagal pa rin ako? Kasi nga, kulang sa paglilinis ng katawan. Kulang sa mga nutrient. Unang-una, kahit kumain ka ng tamang nutrition, masustansyang pagkain, magpa-araw ka, hindi ka pa rin basta-basta gagaling. Kasi hindi yan tatanggapin ng, ano, ang acidic po, ah, yung mga, mm, tamang, yung mga nutrition na yan, yung mga vitamins na yan, rini-reject po siya. Ano, tinatanggal siya ng acid, hindi siya nakakapasok sa katawan. Ano, kailangan, ah, makapasok siya sa katawan sa pamamagitan ng paglilinis. Kailangan malinis yung katawan natin. Ah, nadi-detox tayo.
Ano? Ano ang kailangan gawin natin kung hindi natin kayang magpa-endoscopy? Yun po yung gusto kong sabihin dun sa video ngayon. Ah, kailangan na, ah, linisin ang katawan, kailangan kumain ng tamang nutrition, kailangan magpa-araw, kailangan magpapawis, kailangan mag-ehersisyo. Na ang presyo ng gagawin mo ay hindi katumbas ng endoscopy na napakamahal. Ano? Huwag niyo nag hintayin na ma-endoscopy kayo. Ano po? Ang isa pang dahilan kung bakit kailangan, ah, kailangan mo magpa-endoscopy kung ito ang nakikita mo kapag ka dumudumi ka, tumatay ka ng may kasamang dugo na kulay itim, parang dinugan, buo-buong itim. Ibig sabihin, ang, ang dugong yon malamang galing sa loob ng iyong sikmura, ng iyong tiyan. Ibig sabihin, may, may nakita do, may nangyayari doon na baka may bukol o baka may, ah, sugat. Ano, kaya nagkakaroon ng dugo. Ngayon po, ang isa pang dahilan kung bakit kailangan mo magpa-endoscopy, kapag ka may nakakapa ang doktor na bukol sa loob ng iyong, ah, ah, tiyan. Ang mga, ah, bagay pong yan, sa una palang check-up, alam na ng doktor na kailangan mo magpa-endoscopy. Pero tayo, bakit sa pahuli nila sinasabi? Dahil wala nang makita para lang mapanatag ang iyong kaisipan. Ano po? Pangalawa po, may mga doktor na negosyante. Hindi po linalahat ha. Ano, hindi po linalahat. Madaming doktor na mababait, pero meron din pong kailan ilang negosyante. Malaki po kasi ang, ah, bayad ng endoscopy, yung kanilang professional fee. Ano, kaya maraming mga doktor ang, ah, m-, matutuwid, pero meron ding iilan. Ano, ah, walang pinagkaiba sa lahat ng profession ng ating, sa ating, ah, lipunan. Ayan. Sir Anthony, pasensya na po kung, ah, nagkulang yung paliwanag ko sa unang video, pero ito po, ah, agad-agad ginawa ko. Ah, kagigising ko lang at mm, pagbukas ko ng phone, nakita ko nga, kailangan kong gawin to kasi baka nga meron ding ilang pang mga viewers ako na nalito doon sa video na ginawa ko, kaya gumawa agad ako. Ayun, ah, about sa aking, ah, alam ko ma-, mauuna dito yung isa kong vlog kasi alas otso ko, um, sinet yung ano na schedule ng viewing nun. About sa aking rayuma, nakatulog po ako na maayos kagabi. One day lang. Ang ginawa ko lang talagang practice dyan, Ano, ah, yung gamot naging ginagawa ko yun, yung herb- herbal na yun para sa lahat ata ng sakit na <chuckles> ginagawa ko yun lang. Ano, ma- maayos, maganda. Talagang hindi ako pinatulog nung nakaraang gabi, talagang umatake sa mga ano, kahit kagabi nga may nararamdaman ako pero, ah, umini- umiinom nga ako nun ano, ah, nag three times a day ako kahapon nun. Pinatulog ako na maayos at ngayon lang ako gumising. Ah, time check tayo, ah, seven thirty kasi nag-vlog na nga ako ngayon ako, eh, seven forty-five na ngayon, eh, seven thirty na ako gumising. Ah, napakasarap ng tulog ko kahit na nung tumulog ako may kumikurot pa akong pakiramdam, okey na okey. Lahat po ng sakit ko ngayon, yun po lang ang ginagawa ko at talagang namang aprobado po. 'Yan, oh, um, mainit-init pa na balita yun. Ah, ang sarap ng tulog ko. Yun lang po. Sana, ah, mas naintindihan niyo yung paliwanag ko kung, um, ano, ah, ano ang kailangang gawin kapagka hindi mo kaya magpa-endoscopy. Ito po ay pinaliwanag ko na kung kailan kailangan ang endoscopy. Pero sa case po natin, hindi po talaga natin kailangan. Kailangan lang natin magpa-endoscopy kung doon sa mga sinabi ko, ano, kanina na malala na ang kondisyon, dun lang po kailangan ng endoscopy. Pero doon sa katulad natin na, ah, nalilito lang tayo dahil hindi tayo gumagaling, hindi po kailangan. Ang kailangan po natin, ah, tamang nutrition, paaraw, magpapawis, kumain, yun nga, kumain ng mga masustansyang pagkain. At, ah, laging positive po ang iniisip natin. Yun lang po.